Ako po yung maswerteng na pagbigyan po ng napakalaking blessing na dahil po sa inyo na makapagbigay po ng ginhawa sa aming mga OFW.
May bahay na kami! Thank you po!
So, marhay na aga, ngayong umaga naman ay nandito tayo sa Naga. Today is a very special day kasi ngayon magto-turn over tayo ng brand new house and lot sa isang overseas Filipino na si Angelica Abellana na nakilala ko sa Taipei, Taiwan nung nakaraang Pasko. So, I was very honored dahil naimbitahan ako para makisaya at makisama dun sa mga overseas Filipinos sa Taipei last Christmas. So, I'm so excited na today, eto na, makikita na niya yung bahay niya for the first time, makakalipat na sila and sana magustuhan nila yung bahay.
Na, lapit na natin.
Lapit na natin po sa ating unit.
Hello po!
Dito, dito tayo. Hello, hello. Hello
Hello po. Thank you very much.
Hello, sir.
Thank you po.
So, Anj, ito na yung susi sa bahay mo. Siyempre, ceremonial. Sana magustuhan mo yung bahay mo. Sana marami kayong magandang alaala sa bahay. <laughs> Kailan ka babalik sa tayo? Sa Sunday na.
Opo, ma'am. Sa Sunday po.
Well, now meron ng bahay yung mama at papa mo, tsaka yung pamilya mo. So, thank you rin dun sa greeting mo, sa pagpunta mo all the way sa Manila para sa birthday.
No problem.
Ayun, may dalawang kwarto sa taas, tapos ito yung baba. Tay, pasok po kayo. Ito po yung bahay. Gusto ko po talagang mamigay ng isang house and lot at ang napili ko po ay yun nga, si Angelica Abellana. Bata pa siya and nalaman namin nung nagkakilala kami na isa siyang teacher doon sa Taipei and kaya siya pumunta doon dahil talagang gusto niyang mag-ipon para mabilhan niya ng bahay ang kanyang mama at papa at ang kanyang pamilya kasi I think noon parang doon sila nakikitira sa tita niya pa. So tuwang-tuwa ako dahil talagang deserve na deserve niya yon dahil ang sipag-sipag niya and talagang sobrang naiyak ako sa happiness.
So, syempre po, kasi yung bahay niyo naman po, kayo po ang pipili kung ano yung gusto niyo ilagay. So, isipin na natin, kaya meron kayong gift check na 50,000 from All Home. So, may All Home dyan sa Vista Mall Naga para mapili niyo na yung gamit niyo sa bahay, para makabili na ng kama.
Siguro po ano, washing.
<laughs> Para hindi na kayo <laughs> Ayun po, sige po, sana magamit niyo. Yan. Yan, Happy New Year po. Happy New Year. Thank you. Opo.
Sabi ko nga, hindi ito yung taon na hindi malilimutan.
Oh, thank you. Hindi ko rin kayo makakalimutan. Hindi rin kita makakalimutan. Ang galing ng anak niyo.
Sa, oo nga.
Siguro sobrang proud niyo.
Opo.
No? So happy. Deserve na deserve.
Thank you, ma'am.
Sabi, kapag ano nga ma'am, pwede.
Sulit na rin yung pagpunta ko sa Taipei. <laughs> Well, sana mag-enjoy kayo sa house niyo.
Thank you po.
Nandito lang ako palagi, Nay.
Opo.
So, pag hinihintay mo siya, dito na sa bahay.
Oo nga po.
At saka at least, di ba, masaya ka na kasi yung pamilya mo may bahay na.